Buntis ka na? Kala ko buntis.
Buyog.
Hindi daw.
Bilbil ko lang. Lahi eh. Masabit ka rin. Lapit ka lang. The first name mo din. Akin yung paan. Ha? Yan, Ilocano ka, Tagalog?
Ilocano.
Gandang Ilocano.
Gandang iya, Ilocano,
Ilocano, gandang Tagalog.
Pareho.
Ilocano pa lang, Tagalog. Tapos nagan na din.
Kainin.
Siya ini, nagbayad. Palayaw mo. Teta. Teta. Ikaw pipikit, anam. Ikaw pipikit. Siya na pipikit. Hindi ko alam. Relax na lang.
Why?
Anti, rupa na. Anti rupa niya. Kita. Kita ti pagsabali ti rupa na. Kita. Ato'y sabali iso na. Anti panagin. Ata. Sabali iso na. Relax mo lang din. Turog mo kasi turog mo lang. Parang nervyos ah. Kasi turog mo lang. Anti pagpagpag. Kapili ka dito. Kapili ka dito. Kapili ka. Kapili ka. Sino ka? Sino ka? Sino ka? Sino ka? Aka, sino ka? Ha? Sino ka? Ang pangalan mo doon? Ikaw. Si Josie, may kasalanan sa'yo? Ha? May kasalanan si Josie sa'yo? O bakit ngumingiti ka? May kasalanan ba si Josie sa'yo? Ha? May kasalanan ba si Josie sa'yo? Ha? Ay, sino ka? Ha? May kasalanan ba si Josie sa'yo? Ha? Eh, magsalita ka kung may kasalanan si Josie sa'yo. Ha? Sino ka ay? Sino ka? O bakit kinaano mo siya? Ha? Sabihin mo may kasalanan ba siya sa'yo? Ha? O sabi mo, may ginawa ba ako sa'yo? Magsalita ka.
Anong ginawa ko sa'yo? Bakit mo ako ginaganito? Ha? Ba't mo ako binibigyan ng sakit?
Galit ka ba sa kanya? May ginawa ka, may ginawa ba siya sa'yo? O ano nga, galit ka lang. Ano, inggit ka o ano? Sabihin mo, magsalita ka. Inggit ka? Ha? Eh, ang ganda-ganda mo, mainggit ka? Ano ay? Bakit ka nainggit kay Josie?
Ha? Magsalita ka. Hindi ka namin anuhin. Salita ka lang. Ano, ba't ka nainggit sa kanya? Ha? Ano? Ano? May utang ba sa'yo? O, wala naman pala. Ano, may hiram ka sa kanya? Hindi ka pinautangan? Ha? Ano? Ano garod? Anong dahilan? Bakit ka nainggit? Ha? Oy, anong dahilan? Ha? Sabihin mo na, anong dahilan? Ha? Anong dahilan? Bakit ka nainggit sa kanya? Ha? Usapin mo, oh, andyan siya, oh.
Salita ka. Bakit?
Ano? Anong kasalanan niya sa'yo? Ha?
Ano kasalanan ko sa'yo?
Ha? Anong kasalanan niya sa'yo? Ha? Ha? Anong kasalanan ni Josie sa'yo? May kasalanan ba siya sa'yo? O, wala naman pala. Bakit? Gamutin mo. Bakit hindi mo gamutin? Wala naman pala siyang kasalanan sa'yo. O bakit? Bakit nga? O gusto mo masunog? Ah, may lighter ba kayo? Sunugin ko na lang kaya to. Gusto mo kayo masunog? Ah? Ito pang susunog ko sa'yo, oh. Itong malaking kandela, ito isusunog ko sa'yo ganyan. Gusto mo? Ha? Oh, ayaw mo naman pala. O, ano, ano kasalanan ni Diyos sa'yo? Ha? Oh. Ba't kaya ngiwi nga ng ngiwi? Anong kasalanan niya sa'yo? Ha? Anong kasalanan niya sa'yo? Sabi ko, hindi kita paparusahan. Magsalita ka lang. Anong kasalanan sa'yo? Ha? Eh, bakit mo nilagyan? Ah, anong dahilan? Ha? Hindi, magsalita ka na kung ano, nag-visit ka sa kanya, o anong ugali niya, sabihin mo. Ano? O baka crush mo asawa niya. O hindi naman pala, o bakit nga?
Matagal niya nang ginagawa yan.
O matagal mo na bang ginagawa kay Diyos yan?
Tagal na. Isang taon na.
Ilang taon na? Anong taon ka nag-umpisa?
Ha?
Ha?
Anong taon pa? O di ka kilala pa naman pala ninyo.
Ha?
Ah,
Ikaw ba gumagawa o may
kilala ka ba? Kilala ka ba nila? Ano yung pinagawa mo? Ha?
ikaw ba o pinagawa?
Sarili. Ay, sarili mong gumawa. O bakit?
Maron, marunong ka na?
twenty nineteen. O, ang tagal na.
Pandemic.
nineteen, twenty, twenty-one, two, three, twenty-four, twenty-five. Six years na. Di ka man lang naawa. O bakit? Anong problema mo sa kanila?
Yung asawa mo ba kasabwat mo?
Ay, sus.
Mag-asawa pala kayo. Ha?
Ikaw na pala, mangkukulam ka na pala ngayon.
May iba pa.
Bakit ka nag-aral na ganyan? Ah, bakit ka nag-aral na ganyan?
O, inggit ka lang. O, bakit ka nainggit? Milyonaryo ba siya? Ha?
Ay, kasi masama ka sa
Mas maayos ang buhay nyo, tapos maiinggit ka pa.
Ha? Bakit ka nainggit sa kanya?
Mas mapera ka sa akin eh. Nainggit ka. Ako wala akong pera. Ikaw marami kang pera.
Mga anak mo tapos na, nagtatrabaho, mga anak namin walang mga trabaho, tapos kaiinggitan mo pa kami.
O, o bakit ka nainggit sa kanila? Sabihin mo na bakit?
Ginaganyan niya asawa ko.
O, bakit ka nainggit?
Pareho tayong waray ah.
Wala ka na
Ha? Bakit? Tanggalin mo na. Ano ay?
Mas
Ay.
At katin dusae mo.
Bakit? Bakit ayaw mong tanggalin? Ano kasalanan nila sa'yo? Ha? Bakit ay? Ano kasalanan nila?
Hmm.
Bakit inano mo? Ha? Gamutin mo na.
Nanahimik ako sa loob ng bahay. Nanahimik ako. Hindi na ako nakisalamuha.
Gamutin mo na. Hindi ka namin paparusahan.
Teka lang, yung, pagpa, yung pagkatok-katok mo sa dingding namin, ano ibig sabihin nun?
Magkatabi kayo mismo ng bahay?
Ha?
Ha?
Ano ibig sabihin ng pag kumakatok ka sa gabi?
Magkatabi kayo?
Nagpupukpok.
Nagpupukpok ka palagi eh.
Ano yung pinupukpok mo?
Ay, naglalagay yon.
Ha?
Mm-mm. Pinupukpok niya.
Ano nilalagay mo?
Dahon. Dahon ng ano?
Dahon ng ano?
Dahon ng ano?
Bayabas.
Pinupukpok mo. Eh, di pukpukin ka rin ngayon. Ng gabi, dahon din.
Ano ka pala eh.
Gusto mo? Ibalik din sa'yo. Ha?
Hili,
Ha?
pagapot no.
Ibabalik din sa'yo.
Tagal niya nang ginagawa yan. Tagal na naghihirap yung asawa ko. Dapat sa'yo patayin din.
Ah.
So, ha?
Laki-laki ng gastos.
Gusto ka namin mapatayin ah. Tagal na kaming nagagastusan sa'yo.
O bakit naman meron naman si Kaka Isto, si Mang Istong sa Manila, bakit di niyo pa pinunta? Para tigugin na siya. Ganun lang, oh. Mm. Gusto mo? Ha? Ipahuli ka na lang doon.
Siya na pala, siya na pala yung gumagawa.
Tagal ka na namin pinagbibigyan. Alam na namin matagal na nananahimik lang kami.
Puro ka na pala.
Ha? Nananahimik lang kami. Matagal na namin alam yung ginagawa mo.
Pukpok ka ng pukpok doon sa ano, dingding namin.
Bakit ba wala bang pagitan sa inyo? Magkakatabi talaga?
Semento na, hindi tamo division.
Subdivision po yan. Dingding lang pagitan eh ng mga row house.
Ay, sus.
Ano pangalan mo?
Di alam mo na, katok pala ng katok.
Ha?
Oh.
Ano pangalan mo?
Sabihin mo na pangalan mo.
Ano pangalan mo?
Puta na ano, ano bulo na.
Sino kasama mo gumagawa ng ganyan?
Anak ko po.
Sino anak mo? Ano pangalan ng anak mo?
Isang pamilya na.
Anak mo, tapos asawa mo, isang pamilya kayo?
Tatlo kayo?
Ha? Ha? Ay, sige, ganun na lang.
Anong pangalan? Sige nga, anong pangalan?
Total, eh, namasahe na kayo pumunta dito. Pagbalik nyo, punta nyo na si Mang Istong sa Manila.
Ano pangalan mo? Ano pangalan ng anak mo?
Oy, ano?
Klay-klay?
Hmm.
Si Clay Clay kasama mo?
Oo. Tatlo na nga sila.
Saka si Siloy?
Oo.
Mangkukulam ka na pala.
Hindi.
Tanggalin mo yung nilagay mo sa akin.
Ayaw.
Hindi mo ba pin
Tanggalin mo!
Ayaw.
hindi mo hindi ba pinagawa sa iba yan? Ikaw lang ba?
Sino nagturo sa'yo?
Matanda.
Sino nagturo sa'yo? Yung matanda sa baba?
Apat kami.
Apat kayo?
Sino yung pang-apat ay?
May insekto ka dito.
Nagturo sa Ay, nagpaturo ka?
Hoy.
Ah, may bayad ba yon? At magpapaturo din kami? Gusto mo? Ah?
Binayaran mo yung matanda nagturo sa'yo?
Dalawang libo.
Hmm.
Mura palang tuition, mangkukulam.
Mura. Tapos sobrang hirap ang ginawa. Pinapayat niyo ako ng husto.
Maganda pala ang pag-tuition ng mangkukulam.
Paghagod na ito.
Mabalin nga ipatiliw daytoy.
Tanggalin mo yung gina, tanggalin mo yung ginawa mo. Tanggalin mo yung nilagay mo sa asawa ko.
Natiliw ka ro, dahil kasi naman patiliw.
Kay ikabit di bote.
Ah, abay kabil di bote, puuran latan ah.
Unan latan. Hindi na kaya
Hoy!
Sige, puuran nyo.
ikatin, idipay lang.
Paparan nyo.
Gawin natin.
Alright yan.
Tomorrow and then.
O, paigid kayo ah.
Hmm, igid kayo lang.
Pingit ka, tapwa iyo lang tayo.
Mangkukulam ka na, demonyo ka na.
Makadamdama, adagyawat kanyayo, malipatan nyo, nakamotor kayo.
Ha?
Punta ka na sa impyerno.
Yung
Demonyo ka na ngayon.
Ha?
yung iba mong anak, alam ba yung ginagawa niyo?
Sige.
Sino?
Ha?
Sunog, sunugin nyo na.
Pakpakula garudan na eh. Mm.
Kaya pala kahit nandun yung anak mo eh, pukpok ka ng pukpok.
Mm. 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 Eh, kasama-sama pala yung mga anak eh. Di pukpukin din natin ganun yung mga kamay, oh. Gusto mo?
Ha?
Ha? Gusto mo rin pupukpukin natin o susunugin natin yung kamay ng anak mo?
Oh, silaw naman. Ang silaw natin na.
Ano mo yung kandela na yan, anak?
Ah, oh!
Tanggalin mo yung nilagay mo. Tanggalin mo. Tatanggalin mo, hindi.
Ay, pag hindi mo tanggalin, sunugin ka nila. Sige,
Ito na lang, oh.
Pakatawa eh.
sige, sige, sunugin.
Tanggalin mo!
Yan ang hanggang
Anong gusto mo mangyari sa akin?
Nawala.
Papatayin mo ako?
Kaya ayaw tumigil eh. So,
O bakit?
Kahit na patayin.
Papatayin lang.
so dapat ito, dapat unahan na
Ay, papatayin mo?
Wait.
to.
Ako na ito talaga yung si Mang Istong na pumapatay. Lahat na kayo mangkukulam, papatay na.
Nagado tinap na panang nga ko, yung mad...
Hoy!
No, agasan dakig, subli-subli naman eh.
Yes.
Baka pwede ikulong muna kung nagkukulong po kayo.
Eh si, hindi ako nagkukulong eh. Si Mang Istong nagpapatay, hindi ako pumapatay. Ako nagsusunog na lang.
Sige, sunugin nyo na ang
Tuloy mo na.
Ah,
mukha niya.
Sumusunugin?
Sige,
nagsusunog na lang ako
Ha?
sunugin nyo yung mukha niya.
ganyan, oh.
Sumusunugin?
Nagsusunog na lang ako.
Sunugin nyo yung mukha niya.
Tanggalin mo nilagay mo, hindi.
Hmm.
Ayaw, ayaw ah.
Ano pala talaga, kaya pala pinapayat mo
Sige.
Laura, mukha, hawakan mo yung bata dito, hawakan natin to.
ako ng gusto. Ay, hayo, halos hindi, na, hindi mo ako pinakain.
Oh, huwag mo ipakita, huwag mo ipakita.
Ay, ganun.
Baka may uh, mag, ano, mag-reaction yan.
Huwag ka.
Ha? Hindi mo ako pinakain. Ilang linggo. Halos pumayat ako.
Huwag ka na papalag. Susunugin dyan. Upo ka nga dyan, oh. Hawakan mo yung kamay niya. Isusunog na lang natin. Gusto mo? Ha?
Eh, sunugin nyo na lang.
Sige na, sunugin na.
Gusto mo?
Eh, sunugin nyo.
Oh.
Sige.
Hindi. Oh, tingnan mo. Takot ka lang pala sa
Uy, uy, yung bata,
Ayaw niyang tanggalin eh.
sunog.
Sige, sunugin nyo na lang.
baka mag ano. Timili, baka mag ano eh.
Hindi, ganyan lang.
Kanya.
Ano?
Yung bata.
Sobrang pagpapahirap mo na sa akin, ah.
Gusto mo?
Ayaw mo tanggalin?
Ah, gusto mo?
Ha? Tanggalin mo!
Huwag kang gaganyan.
Tatanggalin mo, susunugin ka.
Tawa-tawa ka pa, ha?
Tawa-tawa ka pa, hayop kang baboy ka. Ha? Baboy ka, tapat-taba mo!
Sige.
Sobrang gigil ko sa inyo, pepersonalin ko kayo, papatayin ko kayo.
Ganyan lang pala kailangan mo.
Ha?
Ayan.
Ha?
Tatlo pala kayo magkakapamilya, ha? Kaya pala lagi kayo sa baba? Ha?
Ganyan na lang, oh. Ganyan, sige.
Pinapaano niyo ako?
Ganyan lang.
Gusto niyo personalin ko kayong gantihan?
Sige, sige, sunugin,
Ha?
Sige.
sunugin.
Ganyan na lang, oh, para unti-unti na.
Ha? Nakikinig ka ba, Jingle?
Ganyan.
Gusto mo pugutan ko kayo ng ulo?
Langya kang jinggol ka!
Yan.
Ha?
Ayop kang jinggol ka! Baboy ka!
Pupugutan ko kayo ng ulo. Tawa-tawa ka. Ha?
So, so,
Gusto mo?
Ang kukulam!
Teka lang, yung ibang kapitbahay natin, ginagawan mo ba ng ganyan?
Oo, kahit
Sin?
Ah, sino?
Sino?
Sino pa?
Sinong kapitbahay?
Pat, pati, pati anak mo.
Si Fe? Ha? Pati anak ko? Si Fe? Ha?
Anak namin, si Jenny?
Oo.
Hayop ka!
Gago ka.
Pinakain ko na.
Ha? Sira ulo mo, ha?
Hayop ka!
ganyan nagsisigaw. Tumatawag yung mga aso.
Pinakain ko ng tinapay.
Sira ulo ka.
Oh, tanggalin mo.
Ayaw.
Gusto mo patayin kita?
Ay, ganon?
Hmm?
Ayaw mo? O sige, gusto na lang para hindi ka makakita lahat kayo.
Gusto mo patayin kita?
Gusto mo?
Sige, sige na.
Ayan na lang, mata mo.
Bulagin mo na.
Sige, gusto mo?
Bulagin mo. Sige, gawin niyo na po ang lahat
Bulagin mo na.
Sige.
para hindi na makagawa, makagawa ulit.
Si Fe, ginagawa mo?
Susunog. Susunog ko lahat ng apo ko.
Uh, susunod mo lahat ng apo ko. Wala na, alam mo, alam na. O, di sus, ikaw na yung uunahin.
Yung kapitbahay doon, ginagawan mo? Si Maricel?
Oo. Oo.
Si Fe?
Oo.
Ingitera ka!
Pati si Pe?
Ah, lahat.
Ha?
Pati si Pe, ginanon mo na rin?
Oo, napalalipan ko si Fe. Ginagawa niya eh.
Traidor ka talaga. May, ang laki ng tiwala nila sa'yo.
O, lahat. O, ngayon.
Sobrang pagka, anong dahilan?
Lahat kami doon, kukulamin mo?
Oo.
Anong dahilan at ginagawa mo sa kanila yon?
Anong dahilan mo?
Ha?
Anong dahilan mo?
Anong dahilan at pinagkakatiwalaan ka ni Pe at ni Angelo, ginawa mo yon?
Ha?
Bakit?
Bait-bait namin, lintik ka, hindi kami lumalabas, hindi ka namin inaano.
Ha? Bakit?
Huwag kang gumagalaw, hindi ka namin inaano.
Ba't mo ginagawa yon sa mga taong pinagkakatiwalaan ka?
Umupo ka lang ng matindi. Umupo ka lang ng maigi. O, bakit? Anong problema mo?
Ha?
Ha?
Ingitera gamin.
Mm, sige, yung pero yung mata mo, mm, sige.
Inggit ka sa pera nila, no?
Dami inggit sa pera.
Ano? O, pati, pati tenga mo para
Pera lang yan, iinggitan mo?
Gusto mo
maaano ka na.
Yan, sige, bulagin mo.
ma-impyerno ka na, ha?
Sige, mm, sige, mm, sige.
Bulagan mo, bula, gawin nyo na po lahat ng hindi na makagawa yan ng masama.
Hindi na makagawa, sunugin pati kamay.
Hindi, mm, mm.
Gago yan eh.
Ano, gusto mo? Ha? Ha?
Tanggalin mo nilagay mo sa amin o hindi?
Pangiti-ngiti ka pa.
Ngiti-ngiti ka at puputulan ko kayo ng ulo pare-pareho. Ha?
Pangiti-ngiti ka pa. Gusto mo? Ha?
Magago kayo, ha?
Gagranadahin ka na sa bahay mo.
Alam na na alam na namin noon pa nagtatyaga lang kami, pinag, nananahimik lang kami.
O, ngayon. Ngayon,
Baka sakali magbago pa kayo.
Hinihintay namin na tanggalin mo.
Ha? Di kayo magbabago?
Hindi tanggalin. Hmm.
Di kayo magbabago?
Galing mo, hindi.
Ayaw.
Mas makapangyarihan, mas makakapangyarihan ng Diyos namin kaysa sa'yo.
Oo, konyo ka.
Bakit ayaw mong tanggalin?
Ha?
Ayaw.
Bakit?
Pasimba-simba ka pa, hinayupak ka?
Ay, hmm.
Ha?
Sisimba ka pa.
Ha?
Pumunta ka.
Ginagamit mo pa ang Diyos, ha?
Simba-simba ka pa?
Sisimba ka.
Nagpapanggap ka pang mabuting tao ka?
Sisimba. Sisimba ka pa.
Bulag nga lang, bulag.
Baliw ka pala? Makademonyo ka pala?
Sisimba ka pa pala. Walang yara.
Pupunta sa simbahan, na, ano, di naman nagdadasal.
Hmm, hmm, sige. Hmm. Ang init-init ng mata mo. Mahapdi na.
Ha?
Hmm.
Marami ka pa bang ginagawa niyan doon sa Summerfield? Ha?
Oh, marami nang ginawa nga. Oh,
Marami daw.
Marami na?
ibig sabihin.
Sila Pe, sila Maricel, si Manang Linda, ginagawa mo?
Sinisimulan ko.
Mhm.
Nako, lahat ng may sakit doon. Apo, maghisa sila.
Sino pa? Sino pa ibang ano daw
Punta sila kay Mang Sistoy.
Sino pa ginagawa mo doon?
nakilala namin? Sino pa?
Si Ate Neng, ginagawa mo?
Hindi.
Sino pa?
Si Ingay.
Sino pa?
Pati ka.
Ikaw ang uunahin ko.
Sino?
Oh, ako unahin mo, hayop ka. Mamatay ka muna bago ako.
Unahin mo. Ano, alam na nila, di paano?
Mamatay ka muna bago ako. Baboy ka, hayop ka.
Gago ka, ha?
Ano ay? Bakit?
Pakatabatsoy mo, ang sama ng ugali mo.
Ganito naman.
Umalis ka para magpagamot, ano?
Oh, bakit? Alam mo?
Bakit? Ano pakialam mo? Kung nagbakasyon ako, ha?
Kanina pa.
Ano pakialam mo? Ano pakialam ka? Ha?
Alam mo? Alam mo?
Alam mo, umalis ako?
Kanina pa.
Kanina pa, alam mo?
Oo.
Oh, anong gusto mo mangyari?
Alam mo na pumunta?
Ha? Ano gusto mo mangyari ngayon?
Nakasunod ka ba?
Oo, kanina pa.
Nakasunod ka?
Kasunod ka, galing mo ah. Mangkukulam ka talaga, hayop ka eh.
Nakasunod ka? Ah?
Ha?
Oo.
Nakasunod ka?
Dalawang libo binayan mo sa nag-ano sa'yo?
Oo.
Nagturo.
Oh, galing, ang mura ah.
Ipinagpalit mo talaga ang kaluluwa niyo, ha?
Ah.
Magagago kayo.
Sabi ko, may nakasunod.
Pati asawa mo? Ha?
Kaya pala laging maraming ano sa akin.
Yung ipis kanina ko, pa pinapasunod sa'yo.
Hmm. Sabi ko sa'yo.
Pati mga langgam.
Oo.
O di ngayon, susunugin na.
Sunugin na. Sunugin na lang to.
Ha?
Sunugin na po yan, sunugin na.
Sunugin na para hindi na makagawa. Ang dami nang ginagawa doon.
Madami, hindi po yan titigil eh.
Ginagawan doon eh. Kaya pa, si Maricel, kaya pala laging hindi makalakad, ginagawan mo na?
Ano ang kuwan, panghuba na.
Tinanggalan ko ng paa.
Tinanggalan ng paa.
Yung baby doll mo, tinanggalan ng paa.
Oo.
Tinanggalan mo ng paa si Maricel?
Oo.
Hindi.
Bibidal daw.
Ay, ngayon, alam na nila yan. Ngayon, pupunta sila doon sa magaling na maggagamot.
Oh. Magpakatino ka ha, magpakabait ka kung hindi. Personal kitang pupugutan ng ulo, tandaan mo yan.
Sumama.
Na.
Uupuan kita sa kulungan, tandaan mo.
Susunod kita, Jaime!
Ha?
Susunod ka daw niya, Jaime. Susunod ka daw niya, Jaime.
Susunod ka daw niya.
Susunod, ipupugutan na kita? May magagawa ka pa? Ha?
Mamaya, isunod ako na.
Hmm?
Gago ka?
Hmm?
Ha?
Ha?
Mamaya, eh, mamaya umpisa mo na.
<laughs> Oo.
Ha?
Sige, sunugin na ito. Para hindi na makagawa ng iba.
<laughs>
Hindi.
Siya nga talaga eh. Alam niya pangalan ko eh.
Bukas, tuturuan ko na at
Anuhan niyo nga po. Sige, anuhan niya na.
Bukas, tuturuan ko kayo para masunog na siya.
Sira ulo ka?
Huliin nyo lahat kung ano yung nakikita nyo. Susunugin nyo.
Kaya pala pati pamilya mo, ka kalaban mo. Wala kang kakampi sa pamilya mo, ganyan ang ugali mo.
Kaya nga, tatlo kami. Bakit? Gusto mo ikaw susunod ko ngayon?
Tatlo kayong mangkukulam?
Oh, si si Loy, si Clay Clay siya.
Hindi, sa pamilya niya, pamilya niya mismo, hindi yung asawa at ano, mga kapatid niya, nanay
Oh, yung mga kapatid niya, galit sa kanya.
Okay?
Gusto mo ikaw sunod ko, Jaime?
niya, kaaway niya.
Tuwing, tuwing pupunta yung mga kapatid mo sa doon, pupunta sila sa akin, nagsusumbong sila dahil ang sama daw ng ugali
Pugutan pa kita eh. Sira ulo ka?
Ay!
mo.
Ginaganyan mo
Yeah.
Ha?
asawa ko?
Gusto mo?
Alam, alam ba ng mga kapatid mo na meron ka?
Pinapakain mo lang ng Milo.
Hindi.
Sasabihin ko sa mga kapatid mo.
Mamaya, gagawin ko lahat para mapanik ka.
Ano?
Mano?
Ano gagawin mo?
Ano gagawin mo?
Mamamatay ka na.
Galing.
Ay, ang galing ah.
Galing.
Unahan niyo na po nga, unahan niyo na yan. Huwag niyo na po pakawalan.
Tapos isusunod ko yung asawa mong magaling.
Magaling ha?
Wala ah. Ngayon pa.
Kami pa ngayon ang magaling. Ikaw itong gumagawa ng masama sa amin. Nananahimik kami ha?
<laughs> Kala mo?
Kami pa magaling ha?
Ano?
Ano?
Wala kami gin Wala kami ginagawa masama sa inyo.
Susunod kita mamayang gabi.
Bakit ganyan ka?
Ano?
Ha? Tahimik lang kami ha?
Bakit? Nainggit nga ako sa inyo eh.
Anong iniingit mo?
Ano kaya inggit mo nga sa amin?
Ginawa.
Ang sama nung pagkaingit mo, kung mainggit ka, pang gawin mo yung anong ginagawa namin.
Chismosa ka lang kasi sa kalsada, kaya nainggitera ka.
Hindi yung gagawin mo kami ng masama.
Bakit ka nainggit sa kanila? Ha?
Ha? Ano ba kakainggit mo sa amin?
Wala.
Gayahin mo na lang kung anong ginagawa namin na ikaiinggit mo. Huwag yung gaganyanin mo kami. Ganon dapat, ganon dapat ang pagkainggit.
Siguro, kinulam mo si Bay, ano? Ha?
<laughs> Gusto mo patayin ko na?
Kaya na-stroke. Kinulam mo, ano?
Sunod ka?
Anuhan nyo nga po.
<laughs>
Hindi na po titinuto.
Ano?
Ito, nababaliw na to.
Papo. Pugutan na natin. Eh ano, kung, kung pwede na makulong na.
Hindi, papapugutan nyo na ng ulo, papapatayin nyo na. Puntahan nyo sa istong.
Isimula ko din sa'yo, Jaime.
Eh, pagkaalam mo niya.
Hindi ka mananalo. Mas makapangyarihan ng Diyos namin. Ha?
Tatanggalin ko kamay mo.
Tanggalin mo pati liig mo. Ha?
Baka ikaw ang uunahin ko.
Ay, ganon. Tatanggal ka ng leeg.
Ha?
Ha? Tatanggal ka ng leeg. Ay, siguro marami ka nang napatay.
Dalawa na.
Ay, dalawa nang napatay mo? Ano, bata?
Sino?
Hmm.
Sino?
Anong inalay mo?
Sino?
Sino?
<laughs>
Sino inalay mo ngayon?
Sino? Sino?
Alam nyo na.
Sino?
Sino? Taga doon?
<laughs> Oo.
Sino doon?
Tinanggal ko lang.
Sino?
Nilagyan ko ng lupa. Pati ikaw, eh pa.
O bakit?
Gusto mo punuhin ko yung tiyan mo ng pan, buhangin.
Ganon? Ha? Bakit wala na bang kukontra doon? Ha? Wala na bang pangontra niyan?
Sisimula ko mamaya pag uwi mo.
Ganon. Ah, sisimulan. O, sisimulan ka na ganon.
In Jesus' name, hindi mo magagawa yan.
Di sisimulan ko na rin kayo pipilayin ka.
In Jesus' name.
Ano? Ah?
Pilayin mo na, tanggalin yung mata
Pipilayin ka na rin, ah.
Ano?
niya para mabulag na yan.
Ay, ganun. O, talaga, lalangisan na lang ganon.
Hindi na makagawa.
Gusto ko yung mga kamay niya at paa at dila, hindi niya magamit.
Mm.
Oo, kasi chismosa yan eh.
Anuhan niyo po kung ano, kung ano po magagawa niyo. Sige na po.
Lahat ng mga ano doon, chismo, chismis niya.
Tagal na po kong pin,
Galing magchismis.
Alam mo, sinusundan kita hanggang sa kan pag-uwi mo dito.
tagal na pong pinahirapan yung asawa ko niyan.
Wow!
Matagal na pahirap sa asawa ko yan.
Hindi mo nga ako nakita lumabas ng bahay, tangik.
Tahimik kaming tao.
Anong hindi nakita kita sa bintana?
Wow. Wow, kaya pala lagi nga nag-aabang.
Tahimik kaming tao.
Galing mo talaga, ano? Chismosa ka kasi.
Pinatay ko.
Hindi ka kasi maghanap buhay para hindi ganyan ang...
Pinatay ko pati yung mayabas mo doon. Linagyan ko ng
Kasi, ano nilagay mo?
Kaya pala, namatay yung...
Kaya pala.
Inggit na inggit ka sa gwapol namin, ano?
Ba, syempre. Ayaw nyo magbigay.
Ha? Ba't ka namin bibigyan eh, sama ng ugali mo?
Ah. Ha?
Ha? Ang mga anak mo binibigyan namin pero ikaw ayaw kong bigyan dahil ang sama ng ugali mo.
Binigyan kita. Binigyan kita, pinamigay mo sa iba.
Oo, kasi ang pait-pait.
Ang pait-pait, inggit ka lang, kaya mapait.
O, mangkukulam ka kasi kaya mapait.
May mapait ba na gwapol?
No!
Hindi ba maasim?
Ayaw ko sa inyo.
Nagsamit gano'n.
Ayaw na namin, ayaw din namin sa inyo.
Mapait yun dahil mangkukulam to eh.
Masasama kayo in Jesus' name.
Mapait ang panlasa.
Hindi ka takot kay Jesus Christ?
Hindi!
Hindi ka takot?
Hindi!
Ha? Kasi demonyo ka.
Hindi!
Ha? Makapangyarihan ng Diyos namin, Diyos amang nasa langit.
Pero ba?
Mamaya, hintayin mo eh pa.
Kaysa sa'yo.
Papatayin kita mama.
Ah, pero bakit takot ka
Wow.
Sige.
sa kandela? Ah, oh,
Sige na po.
Ha?
bakit takot ka sa kandela?
Sige na po.
Sige, sige, patayin na to.
Ah, bakit takot ka sa kandela?
Patayin na to.
Ah, bakit takot ka sa kandela?
Sunugin na to, patayin na to. Ang dami pa palang ginagawa ng masama.
Ah, bakit takot ka sa kandela naman pala? Ah,
Sige, patayin na to.
Ah, sige.
ah,
Ayaw mo tanggalin.
Patayin na. Patayin na to.
Diyan mo na ito kan.
oh, bakit natatakot ka pala sa kandela? Ah, ah, oh, ayan, oh, ah, ayan, oh, mm.
Ah.
Patayin na to, patayin na.
Ayan, gusto mo? Ah, ah, gusto mo? Oh, bakit? Oh, ayan, susunugin na kita. Gusto mo? Gusto mo? Ah, hindi, hindi, ayaw mo.
Sige, ayaw mong tanggalin.
Hmm.
Ayaw mo, ipapatong ko dito para mamatay na siya.
Hmm, makatay ka na.
Gusto mo? Okay.
Para wala ka na magawan.
Ano, ano, ah, ayan, oh, oh.
Patayin na to, patayin na to.
Sige, paano mo, pare mo muna yung
Ano,
Sige,
pagkalas ko.
ano,
tatanggalin mo, papatayin ka. At ayaw mo tanggalin?
oh, sige, yan na lang gano'n para magsimula na, ano ka, masusunog ka na. Gusto mo? Ha?
Ayaw mo tanggalin?
Gusto mo? Ha?
Para mapunta na sa impyerno.